So, ganito tanghali po mga senior citizens. Ito po, ni-repair ko itong aking um, itong pinto ng C R. Hmm. Ito po, tinapon na po ito. Ginawa ko lang po ito. Kinuha ko lang salamin. Tapos gumawa ako nito. Lagyan ko na lang nito. Kinuha ko lang yung salamin nito. Tagal na rin yan, no? Ilang, ilang dekada na rin no, tinatagal nito. Inano ko muna ng sabon, iniskoba ko ng may sabon. Pinipinish ko na ito. Wala lang akong pintura. Ganda sana malagyan ng pintura itong design na ito eh. Mabuhay. Maski anong kulay. Hindi na ako lugi sa ginawa ko ng C R. Ako naka una-una naka ano ron. Nakadumi. <laughs> Madaling araw pa lang dumumi na ako. Wala na hirap ko. <laughs> Nauna na ako sa kanila. Ito kabila, nilagyan ko ng ano, sira-sira na kabila, asbestos. Oh. Tagal na. Buti may nakuha akong asbestos, basuran din, mga patapon din. Hmm. Ayan, iskoba ko ng may ano, ng sabon. Para lalo pumuti. Babad muna. Babad muna ito. Nangingitim na ito eh. Ito, kahit itim na, kahawak ng tao. Salamat.